Kinukwento ko lang yan.
Nakaw ng maigi ang puta. Makina.
Di ba kailangan,
Ano?
Ito lighter, oh.
kailangan pa C D ko yun?
Yung C D K ano?
Mali.
Hindi, isang beses mo na pwede gamitin.
Hmm, pwede ka sa akin.
Hindi.
Yung C D K. Sabi yung C D K ang kailangan nun.
Eh, ba't ganun, no?
Nakakarak na. Pati yung activation code, di mo na pwede gamitin. Pati yung request code.
Eh, oh, ba't ganun yun?
Oh, para tanga nga. Sabi ko yung, di tatlo nandun, di ba? Tatlo. C N C may six six six. Doon ako, six six six, one, two, three, five, four, three, two, one. Di tinatype ko, ayaw na, hindi na ano, error na. Di ko pa ano tinesting ko. Gawa ng naka-deep reset, hindi na sinave eh. Di ano, nag-save ulit kasi. Di uninstall ulit. <laughs> Yung pangalawa kinuha ko, di, nilagay ko ulit yung pangalawa. Error na naman, yung pangatlo naman, yun, yung, nung inulit ko ulit eh, <laughs> ayaw na. Ayaw na lahat.
Ay, hindi na nagana.
Hindi na nagana.
Original ba yun?
Hindi.
Original ba yun sa'yo? Original ba yun? Ha? Jason, original C D.
May sigarilyo pala itong putang ng Pilipino para taga.
Original o burn?
Dinner lang ito.
Pwede na yan, ba't yung iba?
Hindi! Hindi.
Mamaya, may lighter siya.
Mabuhay! Mabuhay! Mabuhay!